Yo, what's up mga katsamba? No, ito. Ito yung dalawang isda na yellowfin. Yellowfin ang tawag sa amin dito ito. Kahapon ko ito nabili. So ito. So pag prepare ng ano, prito ko lang to. Basic na basic ang mag-ano ng prito. Sali ha. Clear natin yung camera. So basic na basic lang. So sa akin, na ano yung ito, nakuhaan ko na yung ng hasang, ng gills, kung ano, no? So sa mga balak magprito dyan, yung iba kasi hindi, aminin na natin, hindi, hindi ka marunong magprito. So ganito yung na, na ko. Iwaan ko yan, yan. Yan, ganun lang, hiwa. Simpleng pagprito ng isda. Yan, sa mga beginner na to, sa mga uh, expert na dyan, hindi para sa inyo to. Sa mga bago, mga bata na bago pa lang, no? Kailangan magluto sila yan. So yan, okay na to. So ugasan ko ulit. Okay, ugasan. Tapos yan lang, simple lang. Oh. Tapos, sabay ko ano ng asin. Sorry guys, magulo yung ano namin. Kusina. Anuhin ko ng asin. Para ma... Ayan. Iodize pa kasi itong asin, asin ko. Ayan. So para masarap. Huwag nyo kasing damihan din ng asin mga bata or sinong hindi magaling mag... Ako hindi din magaling eh. Pero alam ko lang magprito ng isda. Alam kung paano magprito ng isda. So ganito lang mag-prepare. Okay. Yan na. So, yan. Ayan. So, ayan. So, abangan, no? Ito na. Ito na yung, no? Isda natin. Yan. Yellowfin. Ipiprito ko na yan. No? Ganun lang ang mag, ano, ng, ano, simpleng pagprito ng isda. Ito na, ang pagprito. Sa pagprito, hinugasan ko na yung kawali. Tsaka, patuyuin nyo muna. Painitin nyo yung kawali. Yung apoy, katamtaman lang. Ayan. So, yan na, pag-prepare. Pag mainit na yung ano, yung kawali, sabay lagay mo ng mantika. So, abangan ha. Kung mainit na yung kawali natin, lagay ko na yung mantika. Ito, mayos ako dito. Depende sa inyo, pero maayos pa naman to. Oh. Klaro pa. So, dagdagan ko na lang. Kasi yung purpose ko nito, Pagkatapos ko ng prito, ihalo ko yan sa labanos, no? Abangan nyo, lagay ko ng mantika. Yan, mantika lang, katamtaman lang. Mm. Para sa dalawang isda. So ngayon, paabutin nyo naman yung na uminit yung mantika bago ilagay yung isda. Para hindi didikit sa kawali. Tandaan nyo ha, mga bagong uh, um, mga bago sa luto o bago magluluto, no? No prito. Uh, ito yung procedure. Painitin nyo muna yung kawali tsaka mantika bago ilagay isda para hindi dumikit. No? So, sige, tandaan nyo ha. Oh. Subaybayan. Alright, mga katsamba, ito na. Mainit na yung mantika natin, so it's time na sa paglagay ng ating isda. So, pang-ipit yung inaano ko, yung ginagamit kasi nasanayan ko na to. Oh, madali. Oh, oh. Oh, yan ah. Oh, mag-ingat sa ano ng mantika. Yan, medyo umiiwas na ito. Yan, oh. Ah. So, isa naman. Ganun lang mga katsamba, ano? Yan. So, ito naman. Ayun, perfect. Dalawa. Sabay. Okay. So, ayan. Antayin natin na maluto yan yung kabilang side. Tapos, balik na rin natin. So, abangan nyo. Pabalik na rin natin. Ganito yung ina-proseso na pagkuhan para depende sa inyo. Basta ganon. Alright mga katsamba, it's time na nabalik na rin natin. Other side na naman para kumplitong maluto na itong pritong isda natin. So, kita nyo yan ha. Pag pang-ipit yung gamit ko, madali lang. Oh. Yan. Depende sa inyo eh. Oh, yan. Yan ang gusto ko kasi hindi masyadong crispy, ma-juicy ito yung isda. Kasi yung iba gusto ng medyo brown na brown talaga. So ako, okay na to sa akin. Um, medyo ano, dikit pa nga. Pero ayos na to. Baliktarin ko na. Ayan! Perfect mga katsamba. So, ganun na magprito ng isda. Mabilis. Hindi masyadong ano. Yan ang gusto ko yan. So, antayin na namin natin maluto. Ah, so abangan na lang, no? Ayan mga katsamba. So mag-ingat sa pag-ano ng mantika kasi mainit talaga yan, di ba? So, okay. So, alright. Ayos na. Pwede na to. Luto na to. Patay ko na yung apoy. So, yan lang ha. O, yan ha. Tingnan nyo. Perfect na perfect mga katsamba. Ayan. Perfect na perfect. Ilagay natin to.